Hello guys, good morning sa inyo po. Good morning. Panibagong araw na naman ulit. Kayo dyan, kumusta kayo dyan? Anong ginagawa niyo? Ako na naman ulit ngayon ng bantay kasi wala yung husband ko, umalis siya. May lakad lang siya ngayon. May inaasikaso siya, kaya ako na naman ulit. So, ito, hindi na naman ako busy. Kasi paupo-upo lang dito. Kailangan ulit, tagal-tagal ko na hindi nakakapag-live. Kasi gawa ng ano, laging busy. Boring. <laughs> Boring ang buhay. Kahit gaano man kabigat yung pinagdadaanan natin sa buhay, lahat naman tayo may mga kanya-kanyang pinagdaraanan sa buhay at iba-ibang uri ng problema sa buhay natin. So, kahit ganon, kakayanin. Kasi habang nabubuhay tayo ay kailangan talaga natin yan sa buhay na, alam mo yon, kumbaga mga pagsubok lang sa buhay natin, titingnan tayo kung hanggang saan yung tapang natin. Huwag tayo masyadong yung bang ano, konting ano, ibibigay ka na agad, hindi. Kailangan natin magpakatatag para sa pamilya natin. Lalo na yung mga umaasa sa buhay, sa pamilya. Umaasa sa atin na pamilya natin na nasa Pilipinas. Kaya kayo dyan, kahit gaanong kabigat yan na problema ang dinadaan sa buhay nyo, pakatatag lang kayo. Alam ko na kaya nyo din, kagaya ko. Ingat na lang kayo palagi dyan, guys. Kung nasaan man kayo, na kagaya ko din, kung nasa ibang ano din ako, malayong lugar din, wala sa atin. So, sa mga sarili lang din natin yung makakatulong sa buhay natin. Tayo lang din, guys. Kailangan natin yan. Kasi una sa lahat, nangangamuhan tayo sa ibang bansa. Kailangan natin ng ang pagod at puyat ang puhunan natin, lalo na yung personal na katawan natin, yung puhunan natin dyan para makapagtrabaho lang, kumita lang ng pera.
<sighs> Medyo okay-okay na ako, guys. Sa awa ng Diyos. Medyo lahat ng naisip ko ng mga bad, naayos din. Yung mga gusot, pwede mo siyang plantsahin para maituwid ulit. <laughs> Para maano ulit yung gusot. So, kung meron man na hindi pagkakaunawaan, naayos din yun sa mabuting usapan. O sa maayos na usapan. Madadaan din yun sa maayos na usapan. So, yung kahit gaano man yan kalaki, pwede natin pag-usapan ng masinsinan o malumanay lang. Walang problema na hindi nare-resolve. Lahat yan nare-resolve. Kaya huwag tayong magpapadala sa tukso ng diablo. Kasi una sa lahat, kaya tayo natutukso kasi gawa ng kulang yung paniniwala natin sa Panginoon. Aminin ko ako din, guys, marami din akong pagkukulang sa Panginoon, yung pananalangin, yung ano. Pero never ako nagpatalo sa, ano yan, sa gawa ng masama. Kaya gusto mo mag-ano, yan, alam mo yun, gusto mo nang mawala sa mundo, hindi. Hindi ko nagawa yun. Pero ano lang, yung parang, ano lang ako, parang okay lang, ganun. Kahit gaano man kadami yung iniisip ko na problema, okay. Ang ingay dito sa ano, kasi gawa ng nasa tabi ako ng ano, kalsada. <laughs> Highway talaga kasi itong ano, kaya sobrang ingay, as in. Wala pa akong headset. Hindi ko alam kung maririnig yung sinasabi ko. <laughs> Yun, so ayun lang, guys. Sige, bye-bye.